Dropping! Ah, wala! Woo! Wah! <laughs> Whoop! Yun! <laughs> Grabe, bilis na lang. <laughs> Ayos, unang experience. <laughs> Hindi pa sumayad yung puwet mo sa likod? Sa akin dati, sumayad eh.
Jinggoy MTB.
Chill, chill ride lang. <laughs> Ano bro? Ayos lang? <laughs> Practice ano? Next week, Seymour kami.
Sabihan mo ako, sabihan mo.
Si Wendell, Wendell. Saan ka sa Pinas, bro?
Sa Rizal ako.
Rizal. Yan, taga Rizal. Galing din yung Korea.
So dito guys, tinuturuan namin si Wendell kung paano yung paggamit ng brakes sa harap at likod. Kasi sa Seymour, gamit na gamit yung mga brakes dun eh, kasi medyo mahirap sa Seymour, technical. So first time niyang pupunta. So sa linggo dadalhin namin siya doon, kaya pinapakitaan namin siya kung paano yung gagawin doon. Ito medyo madali lang dito eh, kasi wala masyadong ugat, wala masyadong bato. Sa Seymour kasi bato at ugat yung kalaban mo doon eh. So yan, yun sa likod, ako yung sa una. Sinundan niya ako para alam niya yung speed niya, kung anong gagawin niya. So mas madali kasi yung may sinusundan siya eh.
Ito yung mga paborito ko eh. Mga ganyan lang yun. Mga akyatan ba? <laughs> Kahit one finger lang yun. <laughs>
Dito guys, ito naman yung gravity ball na tinatawag namin dito, yung masarap practice lumipad.
Tinira Eagles. Pero dito, hawak mabuti ng ano. Dito ka lang muna sa right.
So nung una akong nagbabike talaga, gustong gusto ko talaga yung lipad-lipad eh.
Tingnan mo si Wendell kung saan dadaan. Huwag ka mag-brake.
<laughs> Pero nung nadisgrasya ako sa kakalipad, na putulan ako ng collarbone, doon ako natakot ulit.
Walang brake. Doon ka mag-brake sa taas.
Ngayon, susubukan natin ulit, practice tayo ulit.
<laughs> Woo! Oh, shit na! <laughs> Woo! Nose dive. <laughs> Ha? Ha? Mali gani, ginos ko na yun. Whoop! Yun! <laughs> Grabe, bilis na lang. <laughs> Ayos, unang experience. <laughs> Hindi pa sumayad yung puwet mo sa likod? Sa akin dati, sumayad eh.
Dropping! Ah, wala! Woo! Wah! <laughs> Woo! Nice! Nice. Oh, yun na yung last. Uwi na kami. Pagod na. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
Next time ulit, next time ulit.
Next time ulit. See more na next week.
So yan, uwi na. Sa linggo doon kami sa Seymour. Kita-kits tayo doon.